Punta tayo sa Laguna kung saan tila bangka na ang pangunahing transportasyon ngayon sa Biñan. Yan ang agenda report ni Joash Malimban live mula sa Biñan. Joash, mataas pa rin ba ang baha at malakas pa rin ba ang ulan dyan?
Oo, Willard, ah, tuloy-tuloy pa rin yung buhos ng ulan dito sa may Biñan City, Laguna. Kung makikita nyo dito sa aking likuran, eh, bangka na yung ginagamit ng mga residente para makatawid doon sa mga lugar na mas mababaw yung level ng tubig. Kaya yung mga residente dito sa Biñan, Laguna, ah, marami sa kanila ay nagtutungo na doon sa mga evacuation center dahil sa banta ng ah, pagtaas muli ng level ng tubig baha. Lubog pa rin sa baha ngayong araw ang ilang lugar sa probinsya ng Laguna matapos sundan ng habagat ang hagupit ni Bagyong Crising. Isa sa mga pinaka naapektuhan ay ang lungsod ng Biñan. Pinuntahan ng Bilyonaryo News Channel ang Barangay de La Paz, isa sa mga barangay sa lungsod na taon-taon tinatamaan ng matinding pagbaha tuwing panahon ng bagyo. Ang isang kalye rito, malayo-layo pa sa lawa ng Laguna, pero nagmistulang daungan ng mga bangka. Dahil sa taas ng level ng tubig sa ilang parte ng barangay, hindi na muna tricycle ang mode of transportation. Dito sa may Barangay de La Paz sa may Biñan, Laguna, gumagamit na ng bangka yung ilang mga residente para makatawid doon sa mga flooded portions ng barangay na ito. Ayon sa mga residente, twenty pesos per person yung singil ng mga bangkero para maitawid sila at mailabas sila doon sa mga talagang pinapasok na ng tubig baha ng mga bahay. Dinadala sila dito kung saan mas mababaw na yung level ng tubig at mas malapit na doon sa evacuation center. Nasaksihan din namin ng isang residente na bigla na lamang isinugod sa barangay hall matapos makaapak ng pako sa gitna ng baha. Utos ng lokal na gobyerno sa Disaster Risk Reduction and Management Office ng barangay, forced evacuation, lalo na sa mga residenteng nasa low-lying areas. Ang problema, marami pa rin daw residente na ayaw iwan ang kanilang mga tahanan.
Medyo mahirap po gawa ng malalim. Um, lalo't yung mga ano po natin, yung mga may edad, yung matatanda po, yung mga senior citizen natin na hindi na makalakad, binubuhat po ng tropa eh. Yung iba ayaw iwanan dahil ang sabi nga nila, ang sabi ng iba, yung pinuntahan namin, hindi kami alis kasi pag umalis kami, wala na kaming babalik ang gamit.
Pero ang ilang mga residente tulad ni Mary Joy de la Cruz, naabutan naming bitbit ang isa sa kanyang mga anak matapos bumaba sa isang makeshift na balsang gawa sa styro. Kwento niya, siya na raw mismo ang nagpasya na iwanan na muna ang kanilang bahay dahil sa banta ng pagtaas pa ng tubig baha.
Kapag ka po talaga tag-ulan, malimit po talagang bahain. Punta po kami ng school eh.
Kasi po baka mas tumaas pa.
So mag-evacuate na po kayo?
Mm-hmm.
Uh, wala po kayong dalang gamit?
Meron po, kinukuha po ng asawa ko. Kami po muna inuna. Kasi po, maliit lang yung balsa namin.
Si Mayor Gel Alonte, tatlong araw na raw halos hindi natutulog para patuloy na mag-monitor ng sitwasyon sa Biñan. Aniya, matagal ng problema ng mga residente sa De La Paz ang matinding pagbaha oras na bumuhos ang matinding pag-ulan.
Ang pag umulan po from uh, Cavite, kasi nga po kami po yung catch basin nila. Pag umulan po, yun lang nakakalungkot. Pag umulan, bumabalik po ako. Yung na-dredge po sa atin, pagbalik po, ilang, isang malakas na flash flood, balik po yung mga na-dredge po, parang sayang po, sayang yung na-dredge sa atin.
Paliwanag ni Mayor Alonte, hindi kaya ng local flood control projects ang mababang lugar tulad ng De La Paz. Base raw kasi sa kanilang assessment, at least apat na pumping station ang kinakailangan sa barangay para maging epektibo ang flood mitigation. Isang proyekto na nagkakahalaga umano ng daan-daang milyong piso, kaya panawagan niya sa national government.
Pero naniniwala po ako, isang solusyon po dito ay talaga magkaroon tayo ng isang mga pumping stations po para at least magkaroon ng parang reservoir para habang puno, pag ano pwede nating i-transfer po sa lawa. Uh, yun po ang isang kailangan, although medyo malaking uh, budget po ang halaga ang kailangan, kaya nakikiusap po kami sa ating mga boss, kay Presidente, kung kaya po uh, matulungan po ang mga tagalungsod ng Biñan.
Bukod sa nagiging bagsakan ng tubig mula sa matataas na lugar ang barangay, isang sanhi rin daw ng matinding pagbaha ang accumulation ng basura at mga water lily na humaharang sa natural flow ng ilog patungong Laguna Lake. Samantala, sinabi naman ni Governor Sol Aragones na patuloy pa rin ang pagbabantay sa ilang mga bayang malapit sa lawa ng Laguna, lalo na't ito ang pinaka naaapektuhan sa tuwing may pagbaha. Tiniyak din ng gobernadora na hindi tataas ang presyo ng mga bilihin at gamot ngayong panahon ng sakuna at nakahanda umano ang lokal na pamahalaan sa anumang uri ng emergency. Alam mo, Willard, uh, kung makikita mo dito sa aking kinatatayuan, mababaw pa yung level ng tubig kasi ito yung pinaka, kumbaga, bukana nung uh, kalsada na ito, yung kalye na ito, kung saan uh, malapit na doon sa evacuation center. Pero ito, kung makikita dito sa aking likuran, mga nakabangka, tila mga nakapark na mga bangka ay nandito uh, dahil sila yung uh, sumusuong dun sa deeper parts ng mga kalye na ito na may mas matataas na level ng tubig. Sabi ng mga residente, yung ibang mga level ng tubig doon sa ibang portions eh umaabot na ng chest deep. Samantalang doon daw sa may bandang uh, pulo, yung tinatawag nila, eh meron bang uh, umaabot daw ng lagpas pa ng tao. Depende daw kung gaano kalakas yung ulan at kadami or ka, katindi yung pagbuhos ng ulan at yung rainfall. Uh, sa pinakahuling tala ng local government, Willard, nasa one hundred
Families at almost five hundred individuals na yung uh, nasa iba't ibang evacuation center ng Biñan City. Binubuo yan ng mga residente mula sa Barangay de La Paz, sa may Barangay San Jose, Barangay uh, Santo Domingo, Barangay Casile, Barangay Malaban at Barangay Platero. Wala pang exact estimate, Willard, uh, sa kasalukuyan yung Biñan L G U kung magkano yung uh, total damages na san, uh, kumbaga nadulot nitong uh, habagat pati nung uh, nakaraan na si Bagyong Crising. Pero according sa kanila, nasa at least fifteen thousand na mga residente daw yung malubhang naapektuhan ng uh, matinding sama ng panahon. Uh, samantala, sa five P M ngayong araw, nakapagtala na rin ng nine point six million pesos na damage sa agriculture yung buong, uh, sa buong Laguna. Ayon yan sa uh, Provincial Government of Laguna kaninang hapon. Uh, paalala rin ng lokal na pamahalaan dito sa Laguna, wala na pong pasok sa pribado at mga pampublikong paaralan sa lahat ng antas, pati na rin sa mga local government offices. At uh, maliban na lang doon sa mga health, uh, preparedness saka disaster-related agencies. Willard.
Joash, sa gitna niyan, may nabalitaan ka bang nangailangan ng rescue, lalo na nung kasagsagan ng pag-ulan dyan, lalo na sa Biñan?
Oo, Willard, uh, sabi nga ng mga uh, hepe, sabi ng hepe kanina dito ng uh, Disaster Risk Reduction Management, uh, meron silang mga kinailangang i-rescue na mga matatanda, mga bedridden, yun daw uh, binubuhat pa talaga ng uh, mga nagre-rescuer. Meron rin mga nagvo-volunteer na mag-rescue kasi nga marami raw yung nasa stock doon sa may looban at uh, kaya maraming sa mga uh, residente ay nag-evacuate na kasi daw kapag naipit sila doon, posible na hindi sila mabalikan kapag umapaw yung uh, ilog na nandun sa may malapit sa may looban doon. Uh, sa kabila naman yan, sabi naman ni uh, Mayor Gel Alonte kanina ng Biñan City, wala naman silang naitala na casualty so far at uh, maayos naman daw yung nagiging pagresponde dito sa may uh, iba't ibang parte ng Biñan City. Willard.
Okay, maraming salamat at ingat din kayo dyan. Joash Malimban, nag-uulat ng live mula sa Biñan, Laguna.
Samantala, galit na pinatigil muna ni P B B M ang lahat ng paghahanda para sa ikaapat niyang SONA sa Lunes. Anya, unahin muna ang pagtugon sa pinsalang dala ng bagyo at habagat. Yan ang agenda report ni Pierre Pastor.
Dismayado si P B B M dahil sa nakarating sa kanyang balita na may ilang tauhan ng gobyerno ang nagkakabit ng SONA materials habang lubog sa baha ang ilang bahagi ng bansa. Kaya ipinag-utos niya agad na itigil muna ang paghahanda sa SONA at unahin ang agarang pagtugon sa mga nasalanta ng bagyo at ng habagat.
Klaro ang gusto ng Pangulo. Ituon ang lahat ng kakayahan at available resources ng gobyerno upang tiyakin na ligtas at nasa maayos na kalagayan ang lahat ng apektado ng malawakang pag-ulan at pagbaha.
Bago po kami umalis ng Maynila upang pumunta sa Amerika para bumisita, nag-official visit po tayo sa Pangulo ng uh, Amerika, uh, si President Trump, ay uh, nabigyan ko na ng instruction ang lahat ng ating mga ahensya na paghandaan ang uh, naging uh, baha dahil sa napakalakas na ulan. Sinabihan ko na ang O C D, D O T R, D O H, D O S T, D S W D, D P W H, D O E at saka D I L G at lahat pa ng lahat ng ahensya na magtrabaho sila at mag-coordinate sila upang tiyakin na ligtas ang ating mga kababayan.
Uh, tayo po ay nag-order para po maibsan yung hirap na ng mga kababayan natin pauwi sa trabaho at paghatid.
Umaksyon agad ang ilang mga ahensya. Ang D O T R iniutos ang libreng sakay sa mga pampublikong sasakyan para sa mga stranded commuters.
Uh, tayo din po ay nag-utos. Uh, marami pong mga bus at truck na dineploy po natin sa iba't ibang rota uh, sa Metro Manila.